Magkaibigan sina Mara at Elise. Parehong twenty-nine, parehong matagumpay. Si Mara ay isang architect na kilala sa mga eco-friendly designs, habang si Elise naman ay isang environmental lawyer na lumalaban para sa kalikasan. Halos sampung taon na silang magkaibigan, mula pa noong kolehiyo. Sa dami ng sabay na pinagdaanan, thesis, breakups, deadlines, promotions, karamay nila ang isa't isa. Pero may lihim sa pagitan nila, isang damdaming ni minsan ay hindi nila nagawang ilabas. "Sigurado ka bang gusto mo pa ring ituloy to?" Tanong ni Elise habang naglalagay ng sleeping bags sa trunk ng S U V. "Malamig sa bundok, baka magkasakit ka pa." "Oo naman, gusto ko," sagot ni Mara, sabay tingin sa kanya ng may ngiti. "Meteor shower to, di ba? Isa pa, ikaw ang kasama ko. That makes it worth it." Napangiti si Elise, pero tinakpan niya iyon ng biro. Tahimik silang bumiyahe habang paakyat sa bundok, habang humahaplos ang ginintuang sikat ng araw sa windshield. Nagsimulang humaplos din ang mga alaala sa kanilang mga puso. Tumutugtog ang Can't Help Falling in Love sa radyo. At pareho silang natahimik, parang may gustong sabihin ang isa't isa. Pero pinipigilan ng takot at pag-aalinlangan. Pagdating nila sa paanan ng bundok, binati sila ng malamig na simoy ng hangin, amoy ng pine trees at mga ulap na dumuduyan sa tuktok ng mga bundok. Ang langit ay may mga kulay ng huling sandali ng araw, orange, lilac at ginto. Tumigil sila sa isang clearing na may tanawing para bang pintang ginawa ng Diyos. Mga burol na tila yumayakap sa langit. Naghanda sila ng tent, nilatag ang kumot sa damuhan at naupo sa harap ng maliit na bonfire. Habang dahan-dahang nilalamon ng gabi ang paligid, nagsimula ng magliwanag ang mga bituin sa langit. "Ang ganda!" bulong ni Elise habang nakatitig sa kalangitan. Parang, parang ang gaan ng lahat. Parang wala tayong problema," sagot ni Mara, sabay abot ng tasa ng mainit na kape.
Parang tayo lang ang tao sa mundo. Tahimik silang nakaupo sa tabi ng isa't isa, habang ang mga bituin ay nagsisimulang kumislap sa kalangitang kulay indigo. Tila isang kumot ng liwanag ang bumalot sa buong kalikasan. Naalala mo ba nung college tayo? Gabi ng thesis defense? Sabay tayong umiyak sa rooftop kasi akala natin babagsak tayo. Tanong ni Elise. Tumawa si Mara. Oo naman, naalala ko yun. Tapos sabay tayong kumain ng isaw at balot sa kalsada para mawala yung stress. Simple lang noon, no? Simple pa rin naman ngayon, sagot ni Elise, pero may bahid ng lungkot sa tono niya. Ang komplikado lang, tong nararamdaman ko. Nagkatinginan sila. Sandaling katahimikan. Tanging tunog ng mga kuliglig at kaluskos ng dahon sa malamig na hangin ang naririnig. Elise, bulong ni Mara, pwede ba kitang tanungin? Hmm? Bakit hanggang ngayon, hindi ka pa rin nagkaka-boyfriend ulit? Natigilan si Elise. Kasi, hindi ko naman sila gusto. Eh sinong gusto mo? Tanong ni Mara, kahit parang alam na niya ang sagot. Dahan-dahang lumapit si Elise. Halos magkadikit na ang kanilang mukha. Baka kasi, ikaw ang gusto ko. Hindi nakaimik si Mara. Parang tumigil ang mundo. Matagal na, dagdag ni Elise. Matagal ko nang gustong sabihin, pero lagi akong nauunahan ng takot. Ayokong mawala ka. Ayokong masira to. Hinawakan ni Mara ang kamay ni Elise. Matagal na rin akong may tinatago. Akala ko, ako lang. At sa sandaling iyon, sa tapat ng langit, na unti-unti nang sinasakop ng milyong bituin, may isang meteor ang dumaan. Mabilis, makinang, tila lihim na pahiwatig ng langit. Make a wish, bulong ni Mara. Hindi ko na kailangan, sagot ni Elise. Kasi yung hiling ko, nandito na. Dahan-dahan silang naglapit. Unti-unting naglapat ang kanilang mga labi. Una'y banayad, parang pagsilip ng buwan sa ulap. Tapos ay lalong lumalalim, puno ng pananabik, pag-ibig, at katotohanang matagal nang gustong sumabog. Mula sa kanilang mga puso. Sa ilalim ng kumikislap na mga tala, dalawang pusong nagtatapat sa unang pagkakataon.
Tatlong taon ang nakaraan. Graduation party nila. Lasing si Elise. Umiiyak siya sa balikat ni Mara dahil sa lalaking nanloko sa kanya. Niyakap siya ni Mara ng mahigpit. Hindi niya alam, pero sa gabi ring iyon, tumibok ang puso ni Elise para sa kaibigan. At si Mara, matagal na. Simula pa lang ng kolehiyo. May kakaibang kilig na kapag ngumingiti si Elise. Pero sa bawat tingin, may kasunod na takot. Takot na baka hindi siya mahalin pabalik. Bumalik sa kasalukuyan. Nakaupo sila ngayon sa isang maliit na bato sa gilid ng bangin. Tanaw ang napakagandang tanawin ng mga bundok na naliligo sa liwanag ng buwan. Naalala mo yung sinabi ko dati na gusto kong magka-love story na parang pelikula? Tanong ni Elise. Oo, sagot ni Mara. Pakiramdam ko, ito na yon. Yung gabi, yung stars, yung halik natin. Parang script ng isang pelikulang ayokong matapos. Niyakap siya ni Mara mula sa likod. Kung pelikula to, gusto kong walang ending. Naghalikan ulit sila. Mas mahaba, mas masidhi. Sa gitna ng katahimikan ng bundok, tinatak nila sa isa't isa ang katotohanan ng kanilang pag-ibig. Walang mga salita, tanging haplos, halik at titig. Kinabukasan, bumungad sa kanila ang napakagandang umaga. Ang hamog ay bumabalot sa mga dahon. Ang araw ay unti-unting lumilitaw mula sa likod ng bundok. Parang isang bagong simula. Nagkakape sila sa harap ng tent. Magkatabi, magkayakap. Alam mo, ngayon lang ako huminga ng ganito kalaya, sabi ni Elise. Nagtagal tayo sa takot, sagot ni Mara. Pero sa huli, naglakas loob tayong magmahal. Nang bumaba sila ng bundok, dala nila ang isang sekreto na hindi na lihim. Isang relasyon na puno ng pag-unawa, tiwala at pangarap. Pagbalik sa Maynila, balik propesyonal. Si Elise ay nagsasalita sa isang conference tungkol sa environmental policy, habang si Mara naman ay abala sa isang green architecture project. Pero sa bawat pagtingin nila sa isa't isa sa labas ng trabaho, may kilig pa rin. Sa mga mata pa lang nila, alam na nilang sila ay iisa. Gabi-gabi kahit pagod, laging may oras para sa tawag. Good night, love, sabay nila, bago matulog.
Ilang buwan ang lumipas. Bumalik sila sa bundok. Pareho ang lugar, parehong kumot, parehong langit. Pero ngayon, hindi na sila nag-aalinlangan. Hindi na sila takot. "Alam mo ba," bulong ni Mara habang nakahiga sa damuhan. "Dito ko unang narinig na mahal mo rin ako. Dito ko unang naramdaman na may magic talaga sa pag-ibig. Dito ko rin unang natikman yang mga halik mong parang shooting star. Mabilis, nakakasilaw, at hindi ko makalimutan." Nagkatinginan sila, ngumiti, at muling naglapat ang kanilang mga labi. Isang halik na may pangakong paulit-ulit nilang pipiliin ang isa't isa. Sa bawat gabi ng bituin, sa bawat umagang may hamog, at sa bawat oras ng mundong magulo. Ang kanilang lihim, ngayon ay kwento na ng pag-ibig. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!